Mga kaisan, magluluto po muna tayo ng ano, pata po ng baboy, pinaksiw po. Akin po munang aanuhin, eh, papakisligan po ng kaunti para po matanggal ang kanyang alikagi. Yan, twenty minutos na nakulo mga kainsan. Tatanggalin ko lang aring mga alikaging ari. Ari, malansa po ito ay. Bawang. Tapos ay sibuyas. Tapos ay laurel. Layak, mga kainsan. Tapos po ay uh, asin. Asin po. Depende po sa inyo, kaunti lang pag ano. Mamaya na ninyo dagdagan uli. Paminta, malilimutan ko pa. Pakukulaan ko lang po ito ng mga isang oras para po labog na labog. Tsaka po ilalagay ko yung suka. At tsaka siling tilos. Iyo. Tayo po ay pumitas din po ng talong. Magpapabagalaang po ako din eh. Para po bang masarap ay inihaw na talong. At lalagyan ko ng itlog. Okay, pili po tayo ng isang sakong talong po. Maigirip pong maiihaw. Nasa puno po tayo ay ano, hindi magpakasawa ano po. Mm. Kainsan, kadumi naman ang kuko mo. Ay, ganyan po talaga. Pag marami pong inaarungkal, ganyan po talaga ang kuko. Pero malinis yan. Dagtalaan po yan ng ano, damo. Ah, may wala na rin yan. Sumama na sa ulam. Hindi, biro lang po. Ganyan po talaga. Tapos na pong iihaw. Iyo, ginhawa. Tsaka po itlog. Iyo. Yung ba na may, ano mga kainsan? Kaunting sugalpot ng asin. Eh, eh, ba't doon din eh? Yari na. Saglit lang magtanghalian ah. Okay na to. Ang para talagang lasap na lasap. Iyo.
Iya, labog na mga kaisan. Pwede na po natin lagyan ng suka. Depende sa, depende sa inyo kung anong gusto nyong asim. Ang gusto ko po talaga ay nanunuot ang asim ay uh, three tablespoon. Depende po sa inyo. Pwede na yon, maasim na yon, nanunuot na yon. Yan. Akin pong pakukuluin pa ng mga media ora. Makalipas ang media ora. Sili. Iya, solved na. Yari na mga kaisan. Ang hirap balikin, napalaki ay.
Kain po.
Labog na labog po. Pata. Pata ng bangko.
Bah, sarap niyan.
Utol.
Pata ng bangko.
Dali, dali.
Oh.
Bayaw nga naman.
Hmm, kakain ho.
Kain na tayo.
Ah.
Bataw.
Kakain po.
Ay, ito paborito.
Nakalimutan ko yung ano, nag-order ako yung pakwan ba?
Mm.
Wala dun sa ano, hindi dumating ka.
Matalo.
Yan. Lagi, lagi, lagi.
Baka nalimutan ni ate.
Masarap. Nahihimay. Ah, ah. Labog nga ay.
Oh, dali po.
Matalo.
Yung ari. Sige, tol.
Nahihimay.
Mga tagay ari. Oh.
Masarap.
Ay, ayan.
Ito na.
Na.
Masarap nahihimay ay. Oh.
Itlog, utol.
Hmm. Kuha, kuha.
Talong.
Kain po tayo.
Ah, ah. Matalon.
Matalo.
Kakain po.
Talong, talong. Sarap na rin.
Utol, nakakamay, utol.
Matalo.
No. Utol.
Talong po. Na may egg. <laughs> Wala yung egg.
Yun. Ay, ari, oh.
Tumalon.
Pitsa, pitsa po.
Hmm.
Hmm.
Kakain po. Hmm.
Kain ho.
Sarap.
Hmm. Pagkaligap. Mga kaisan.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan.
Ah, mga kaisan. Katatapos lang po namin linisin ito.
Para pala ito, bukas ay pipitas na rin natin. Ayun, oh, yan lalaki na ng bunga tamo ito eh. Tiyan mo, mga nakatago, oh, yan.
Oo nga. Tago pala.
Mm. Mm, dito yan, oh.
Saka ari po. Oh. Ari, mas malaki kuya oh.
Kaya nga, laki.
Malaki pa sa braso ko. Oh.
Hindi natin napapansin.
Yan, yan. Oh.
Ah,
Ayan, unang ari pa.
pagkakamitig.
Ari pa oh.
Ay bukas pala eh.
Unang ano yan eh.
Hmm.
Unang bunga.
Yan, oh.
Oh. Malaki pa sa mga braso ko yun ay.
<laughs> Ayun, unang bunga yan.
Oo nga.
Yun, yun.
Ay, pagkalaki.
Sa kabila.
Pagkamansad naman ito, napa-oversize.
Anong mitig?
Ay, mitig. Bukas pala kasama ng pitas natin sa kabila. Ay, bukas nga pala iyay.
Nakatago lang, kala ko wala akong bunga.
Tago. Tao to, yan na.
Oo.
Oo.
Ayun oh. Ang mitig. Wala.
Mitig na po ang mga bunga.
Ang lalaki pala ng bunga.
Bukas po ay ano, utoy, sasabay na natin sa kabila. Sasabay na po namin. Amin po muna mga kaisang ano, bibisitahin yung paliguan, summer na po ay. Kuwari kaya sukal na no, Toy. Yan, kasama po si Gilmar at saka si Toy.
Magandang hapon po.
Tatapsan lang po namin. Tao Toy. Toy, bunso. Ah, ay lusong.
Wala na madulas.
Toy.
Five.
Ah, ah, lalaki ng saging. Toy. <laughs> Ay gubat. Na-stock. Nakakamiss magluto, Toy, dito. Nakakamiss magluto. Ha, mga kaisan, dito po kami nagluluto. Hindi po mo kami makapaluto yan ng ulan. Kuwari kayo malalaki ang tilapia natin diyan.
Oo, pinakamalalaki na.
Ay hindi nakapamalakaya eh. Yan, o to, itatabasin natin pagkadaming pako. Paul, kuha mo na yung pako ninyo.
Kukunin ko na.
Ayaw mo. Utoy, pero ano?
Marami pa akong kuya sa bahay.
Marami ba? Kubo. Anong nangyari sa kubo namin? Ah, ay gubat. Ang pagbabalik. Nagsimula na po ang summer sa amin. Balik na po kami din eh.
Pagkakadaming pako utoy oh. Ari po ay uh, saging damo. Saging damo po yan. Saging damo ho. Gubat. Ay, pero kung hindi po dito na ano, nakukulong kami ng baha, ay ano po. Narito po lagi din kami. Pati abuhan po oh. Pati abuhan. O, titira natin na rin ang dalawa. Para pang ano din yan, magandang tingnan. Nawala na yung Makati. I-spray ko dati ito ay. I-spray ko ito ay.
Huwag mo mga danal.
Hindi yung ano, yung parang kulandis.
Ay, thirty.
Parang wala na ano.
Taas pa ko.
Ano ito eh?
Taas pa pa.
Maginhawa. Ano yun, naputol?
Eh, tangkay pala ng payong, akala ko big. <laughs>
Akala kayo.
Oo.
Utoy, mamako ka. Pako, utoy, pako. Yan yun, maraming pako. Aesthetic, are oh. Para pati ano, pagkakain ay may ano, may dahon tayo na saging. Pati yung dalawang yan, oh, tigagalwa. Ayos na. Gara, sarap maligo. Sarap magtampisaw po.
Ay, ako na.
Bakit?
May kuha rito ba sa kay kay nilagnat?
Nilagnat ka? Bakit ka nilagnat?
Yung ating, yung ating balsa, andiyan pa, no?
Tayo pa ko. Ayos na yan. Ayan po. Nakapamako na po si Utoy. Titingnan natin yung balsa, Utoy. Dali. Ari pong aming bukal. Limasin laang po ari. Ito po ay bukal. Yan o, lilimasin laang po ito. Inuman po namin yan. Ari. Utoy, dali ka. Ay, narito pa. Ay, buhay pa, Utoy oh. Ay, gara. Toy. Tibay pa. Oo. Tibay pa, Utoy.
Tatali mo ng rin.
Nada pa yung ating tali. Oh, yan oh. Yan, marami nagpain ng palos oh. Toy. Kalasin sinasakyan pagpapain ng palos. Mga pinagpainan ng palos yan. Sa palos yan, Utoy. Yan. Tsaka ito po, oh, yan oh. Mga baliwas ng po ng mga magpapalos. Ayan po oh. Ngayon lang po sa amin lumiit ang tubig. Yan. Puro baliwas na yan. Palusan po ito eh. Mga lukbanin po. Gara, Utoy. Pwede, pwede pa.
Ayos na naman.
Ah, ayos pa.
Ito pa.
Ha?
Ganito po pala.
Buhay pa. Tilapia.
Oo, ayun oh. Ayun.
Yung ano?
Ayun, lalapad na.
Hindi na pa.
Lapad. Ayun, ayun, ayun.
Are, yan, Utoy yan.
Ayun, parang, ayun, ayun, ayun.
Nana.
Sabi ko, ayun na.
Lalapad na ano.
Ang lapad.
Kailangan pala ipante. Mga tilapia, mga kaisang tilapia.
Ligo sa ba? Sabi ko, mga kandang mo.
Ha?
Wala na.
Magaling din makiram.
Ay, ito. Oh, yung malaki din eh. Yung.
Ito na ano pala.
Lapad noon. Hindi naman kita, malayo yan.
Hindi nakakita. Hindi po ba naiisum?
Hindi. Ah, malapad yun, utoy.
Laki nga ho, ah, buntot na lang ay oh. Titingnan natin. Kaya ang isum dito.
Isumuto sa cellphone mo. Are, malaki na ay, mitig. Tamo, utoy.
Ito na. Ay, hindi kitang malaki.
Hindi kita.
Yun. Yun lang.
Hindi, utoy.
Yun.
Nahan.
Makiraw pati. Ayun oh. Yun.
Hindi pansin, ano.
Hindi kita. Makiraw pati, ba't ganun?
Masyadong malapit, utoy, ay. Yan.
Ah.
Yan, ano, sarap nilaga niya, may pako.
Ayo.
Yan, sarap po mag-relax din eh.
Mahangin.
Yan, sarap utoy dito.
Ano sa mga gawa namin ito eh. Oh my.
Magandang kahoy ito ay, batino.
<laughs>
Kaya hindi nasisira, batino.
Pero matagal din mo nakalubugan, hindi nasira ang paa. Oh.
Oh. Pero hindi na-upnaw ng baha, ano?
Hindi nga oh.
Sabi nga nila yung maano lang daw ito ng baha.
Hanggang dyan lang yun.
Sabi sa comment, masisira po. Ay hindi ho.
Dahil kaya inabot ng bahay ang pakong sira.
Oo, hanggang dito lang po ang baha.
Yun lang sa mismo ano.
Kapag gayon po. Tao toy, makapagluto bukas din eh, bibinyagan ko rin.
Ay di iwanan ko na po din ang tubig.
Adi, dali mo na. Ang dami utoy panggatong. Magagamit po namin dyan sa kubo.
Tayo na lang kumuha.
Oo. Gara. Ayan palandaan, tatapsin natin ng kaunti, ano toy.
Oo.
Kukuhanin ko pati yung kawayan. Yung naanod, baka nadyan pa kahit dalawa. Tumubo na yung iba. Hahawan-hawanan laang po namin. Maraming tumubong lipa at saka arat, oh.